Hawakan niya nanay. Pag yan nahulog, nanay, patay ka sa lolo niya. <laughs> Hawak mo, nanay. Pag nahulog, lagot ka sa lolo mo.
Ay, magpapigil.
<laughs> Topak. Nanay, may topak nga yan.
Nakakahiya.
Oy, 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 oy! Nanay, dalawang kamay nga.
Ah.
Kaliwa yan po, kaliwa.
Brrrr. Sa loob ka dapat.
Kita yung tape. Say hi, Daddy. <laughs> Yan, dyan na.
Ah, para.
<laughs>